Good morning. Ayan. Ayan sa palengke, namalengke ako. Tapos ito, prito kami ng ano dito. Na
Ay, sinasabi mong kangkong.
o digdi baga oh. Dakulon baga.
Kailangan ka sabihin na kangkong sila. Kaya ko kuta.
Mala, ma, mainiton kaya baga, digdi ini nga ni inano kong galunggong. Ayan, magprito.
Nga prito na sana kaya pwede nang
Magprito tayo ng galunggong. Ayan, magprito natin yung galunggong. Tapos mag-ano tayo, mag-isa nitong kangkong. Madami kasi akong kangkong. Iba dito yung inano ko na, linagay ko na sa ref ko. Yung iba. Yung brother ko kumuha na rin ng konti. Mag-ano daw siya, sigang ng konti para dun sa... Bumili ako ng ano, yung gusto ng tatay ko ng ano, buraw daw yun, buraw ng isda. So yung iba raw anuhan niya. Sabawan niya yung dalawa. Tapos yung ilang piraso, prito. So ayun ano natin. Ayan, nagpiprito kami doon ng tinapa para kay Cody. Siyempre para din sa akin. <laughs> Buko man sa sa imo ani Cody, buko man sa para kay Cody at tinapa ay para man sa akin. Adi. Amon ko mo na Gab, ibutang mo na. Mm-hmm. Ayan, nagisa tayong kangkong. Ito na, dito kami sa loob kasi nagpiprito doon ng yung tinapa tsaka yung ano, yung langkoy. Para isahan na, sayang ng ano eh, sayang ng ng mantika para maubos. Ano na nga eh, medyo ano na. Ayan. Tapos yung ano natin dito. Okay. Ang sarap. Bumili tayo ng ano. Gumagawa tayo ng ano nang tawag dito sa ano, ginatagan. Kaso siya, hinog na yung ano, tapos ang tamis, kaya nag-caramelize yung yung ano, matamis kasi yung saging. Kaya ayan, yung una lang na batch yung nabuo-buo. Tapos ito na. Kasi ano nga, ayan, ayan oh. Kaya hiwa-hiwalay na kasi may mga ano na nga, yung sugary na. Kaya mahirap ng anuhin. Ayan oh. Nahirapan ako. Sabi ko, tig isang daan na lang isang piraso. Pagod. <laughs> Ang init. Nang, nang, nang hinayang kasi ako sa saging. Kasi ayan nga oh. Meron pang ano. Ayan. Mabubulok na lang yan. Ang dami ko nang inano. Oh.
Wala, hindi naman pwede natin ibenta ito kasi loging-logi. Yung bili ko sa arena, ano na eh. Magkano yun? eight, eighty ba yun? forty. Tapos ito yung saging. Ito. Tapos ito. Tapos, ay naku. Hindi na, wala naman talaga balak ibenta. Ano lang, snacks. Okay, good afternoon. Tulog na tulog. Tulog na tulog na. Kasi ang init kasi kanina. Hindi siya gaano nakatulog. Ayan, natutulog na rin, no? Ayan, nag-ano tayo. Nag-start na mag-ano, dilig dito. Ayan. Marami pa tayong didiligan. Oh, hindi pa nga tayo nakapangalahati. So, ayan dito. Tapos na tayo dito sa harap. Doon. So, hapon na naman, five thirty na. So, busy-busy tayo. Busy parati. Bukas, okay, bukas mag ano na lang ako, magre-relax para makapag-rest ako ng ano, sa buong araw bukas. Ayun, kuripot. <laughs> Tulog na tulog. Ay. So, yan dito. Mag-ano tayo dito. Natapos na, finally, nalagay na ni Joshua yung mga ano dito. Yung leftover na rebar. So, I asked him to put it up like here on top. Right here. Oh. So, tapos he put more ties on this thing on the cyclone. So, yeah, right here. He did here. And, uh, so, ayan. Ano natin. So, tapos na itong fence. Tapos dito, yung doon sa, ano, sa tabi ng kalsada. Pinalagyan ko rin kahit wala pang ano dyan, mga talian. Sabi ko, ano na lang, itali din sa cyclone. Ayan. Tinalian niyo ba yan? Nakita ko natalian niya.
Hmm. Hindi naman siguro hindi nag-ano-ano. So, tatamnan natin dito ng ano, ng kahoy para may makapitan itong ating, may makapitan itong ating cyclone. Okay. Yeah, at least, uh, ano na dito. So, okay na. Hi! You awake? You awake? <laughs> You wanna say bye? You wanna say bye to everyone? Say good night. Goldie, say bye. Huh? Oh my goodness. Look at that. You're itching? Oh my. <laughs> You wanna say bye? Okay, bye.